Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong December ten, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Yan ay twelve pa rin. twelve pa rin po tayo at ten sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. one plus two is three, one plus zero is one, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna, add lang natin. three plus one is four, at one plus six is seven. Ganun pa rin sa bandang baba. four plus seven is eleven. Ayan mga idol, yan po yung numero natin. Unang numero natin yan, eleven. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine lang natin. three plus one plus six is ten. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong G's. At pwede rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. onse G's o kaya naman ay G's onse. Ayan, pwede, pwede na rin po yan. Uh, two digits po sila, ten at eleven. Kaya simplify muna natin bago natin yan isumada. Yan, dito po tayo sa ten, one plus zero is one. At dito, dito po sa eleven, one plus one is two. Ayan mga idol, yan po ang ating isusumada, one at saka two. At unahin po natin isumada ang one. Kukunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin dyan ang nineteen, sumada nineteen, one plus nine, one plus nine is ten. Pwede rin po yung thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is eleven, two plus eight is ten. Ayan mga idol, at yan po ating sumada sa one, sunod naman natin ang two. Dito po sa two, kunin muna natin yung eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po yung twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin sa ating sumada ngayong December ten. Yan, mga numerong pwede po natin pagpilian, rumble lang po natin sila. Meron tayong one, ten, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, two, eleven, twenty, thirty-eight at twenty-nine. Ayan mga idol, pili lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin ang ten and twenty-nine.
ten twenty-nine, eleven at twenty-eight, eleven twenty-eight at thirty-eight nineteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Meron tayong ten twenty-nine, eleven twenty-eight at thirty-eight nineteen. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha, pwedeng pwede rin po ninyo matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag o makakuha pa ng mga ibang mga numero dito po sa mga naka-encircle po nating mga numero dito sa taas. Kaya, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December ten, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.